Ay, nagpahiram ng gown sa'yo, nasasabihin mo.
Ano ba?
Siya.
Nanalo ka ba?
Salamat.
May mga naka-extension sila. Ay! Ba't mga nakaganyan?
Binabati ko nga po pala ang Ninang Jeremy ko.
Eh, di ba? Walang ano, mga dressing from the Posporo. May pedicure.
Wala akong, wala akong ayos today para ano lang tayo. Well, today po ang first ever makeup tutorial natin by <laughs> by makeup artist po ni Janine Ver- Verdin ba yon?
Tutorial talaga. Kaloka.
Janine Verdin.
Oo.
Ah, papasok ko to ah.
Okay, let us all welcome Kevin Enciso. Ayan na siya. Ang daming gamit.
Nagka-construction.
Yes. At nakakaaliw dahil wala naman pong okasyon, nag-trip lang po kaming dalawa. <laughs> Nag-trip lang po kami na make- makeup make-upan. Ayan po siya. Ang dami niyang gamit. My gosh. Nasakop na po ang ating The Fairy God Barbie. <laughs> Actually, in fairness, dahil wala pong tao ngayon at Monday, wala po tayong nurse.
Naging parlor na.
Ito, my client from Taiwan. Hi!
Ano ba nagawa niya?
Ano lang siya, nagpa-I P L. So, hi guys! Welcome back to my channel. Sa mga bago po nakakapanood ng aking video, don't forget to hit the like button <laughs> and subscribe. And kung gusto niyo ma-notify kayo always sa aking mga ginagawang video, i-click niyo lang po yung bell. So, gagawa po tayo ngayon ng first ever makeup tutorial with makeup artist po ni Janine Verdin, si Mi, si Miss, ano ba, Mister or Miss? Miss Kevin Enciso. <laughs> Ayan, mag-i-start na po tayo.
Wait lang, mamaya na.
Alisin ko muna to.
Ano mo na? Oo, pwede alis na. Ayusin mo na.
<laughs> Um, ano lang po ako, two by three.
Ginupitan pala.
<laughs> two by three po tayo. Pasensya ka na sa mga klabebe ko, maabot yan hanggang mata.
Pero,
Hanggang pisngi pa. Ba, mag-isip po tayo, guys. Sa mga gusto po magpaano ha, is kaya nag tumatanggap, tumatanggap ka ba?
oo.
Tumatanggap po siya ng ano, ng renta. <laughs> Ano na, na, no.
Ito, Jeju Aloe Eyes para ang kasi ini-spray na siya sa galing siyang Korea.
Saan? Anong ano to?
Laura Mercier yung ano nila, yung parang primer nila na parang luminous primer.
Sino yung mga na-make-upan mo ng artista?
Ah, dati nag-start ako kay Kuya Derek Ramsey, Trophy Wife movie. Yun yung pinaka-first ko talaga sa kanya.
Ay, totoo. Di ba nakita ko na yung gwapo ni Kuya Derek?
Super bait pa. Tapos noon, nag-stop ako, nag-magazine ako, di ba?
Totoo.
Tapos nag-makeup na.
Mm.
Ano ba artista marami na? Ylona Garcia, Miles Ocampo, super dami.
Ang ganda rin nun. Ang
So next is Makeup Forever full coverage naman.
ano to?
Magkoko gamit tayo ng Makeup Forever three six five.
Makeup Forever. Ano ba nakakabili ng ano?
So setting powder natin is
Yung ganito ko kasi ano eh, medyo matiyo.
Peke.
<laughs> Hindi, oo, yung hindi naman peke, yung Daiso Daiso, may nabili ako eighty-eight. Pero iba yung lambot niya, no?
Ah, ito.
Ba- blender, beauty blender.
Ito, beauty blender to. one thousand pesos.
Iba talaga yung lambot.
Meron siya sa S M Supermarket. Ah.
Um,
So next is Graftobian powder.
Meron dito sa ano, yung sa Thailand, Jesser.
Patingin nga.
Yeah.
Ay, Graftobian. Professional makeup. Ayan.
Ano yan siya? Shine.
No.
Graftobian.
Pero ito, white lang to, pero hinaluan ko to ng
Glitters.
Ng alin?
ano nga yun? Ng Ben Nye, yung, yung yellow powder na, ayo, oo, tama, banana.
Oo, Benay, oo. Banana powder ba yon?
Ayoko kasi,
Akala ko ang, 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 ang basa doon, Bene. Ano, Bene?
Benye, Ben Nye.
Benyay. Benay pala yun ha. Kaya yung mga nagbe-benya-benyahan dyan. <laughs> Benay pala yun. Tapos yung Laura Mer, Mer ano, yung Laura, ano, oh, Laura Mercier.
Laura Mercier.
Silent R siya.
So yun siya, meron yung G.
Yeah, next is, eto nasa Inglot palette lang siya, pero Makeup Forever yung laman na powder.
Ano, buti ka siya?
Dinipat ko lang. Oh, isa lang naman yung size nila eh.
Ah, Inglot.
Lahat ng brand.
Inglot siya na nilagay.
Inglot yung case, pero yung laman niya, Makeup Forever.
May Make Up Forever, di ba?
<laughs> Na, pro, ano, pro finish to.
Talent kaysa bumili nga naman. Mm.
Next, magko-contour lang ako ng super based contour. Ah, hindi ko alam kung may ganung term na tama, ah, pero base contour yung tawag ko kasi minsan kasi habol ka ng habol sa mata, minsan pala kaya na ng contour. So, sayang yung oras. So, eto pa lang, nagbe-base na ako agad para hindi ako todong-todo.
Ah. Oo.
Oh, Makeup Forever palette siya, pero MAC yung laman niya kasi
Detachable.
Oo.
Ay, hindi, may magnet? May na-magnet.
May magnet siya ata. Matigas siya, so huwag natin tanggalin. Pero M A C yung laman nito.
Mm-mm.
Ginagamit ko to sa nose kasi ayoko itong ginagamit kasi too, sobrang dark. Minsan parang uling na siya.
Dark eh. Oo. Parang naka, hindi, hindi, hindi na natural.
So, di ba? Make Up Forever, baka naman. <laughs>
Parang, parang naglagay na ano, <laughs> hindi nakaka, hindi nakaka-Diyosa yung uling.
Oo, hindi nakakababae.
<laughs> Dapat <laughs>
Lalo pag mga ganito, parang, parang plema sa lambot, di ba?
So, ang next po natin,
So, for the eyebrows, I'm gonna use this. Burado na siya. Wonder Brow. Hindi ko alam kung meron ito sa Pilipinas. Binibili ko to sa online. Sa...
Wonder Brow.
Ano nga yun? Sephora!
Oo.
So, ayan. Base kilay muna tayo.
Ayan. Ang ganda na agad ng kilay ko. Parang talagang kailangan pag-aralan ko yung kilay-kilay na yon.
This is Makeup Forever. Guys, alam nyo, this is sobrang sayang to. Ito, itong part na to, ito yung nude collection ng Makeup Forever na hindi na nila na-out. So, limited edition. Okay guys, so gagawin natin kay Rui. Maglalashes muna ako and then eyeliner. Titingnan natin kung kailangan pa ng eyes. Pag hindi na, okay na tayo na.
Yung Bokto from Thailand yan eh, no?
Yeah. Yes, I super love this.
Fairness, maganda siya. Ay, hindi nang gamit ko eh. May amazing. Saan ka bumibili niyan dito? Ma- alam ko sila na meron na yun, no?
S M, Landmark, five hundred pesos.
Yes, mas maganda yung angulo. Iniba na po natin kasi masyadong nakakaabala po siya. Hindi na tayo ganyan.
Yan.
Pakita po yung mga pumapasok na mga ano, mamimili. <laughs> Para mag magsisilbing C C T V na rin siya. <laughs> Sa mga naghahanap po dyan ng mga pampaganda beauty products, nails, I P L, R F, Gluta-Dream, meron po tayo na sa The Fairy Tale Barbie. Pumunta po kayo. <laughs>
<laughs> Bumili kayo ng ganitong glue.
Ano to?
Super, sa Japan siya nabibili. Super nice.
Oo, Japan. Parang na, may, nagkaroon na rin ako ng ganito. Color black siya.
Kasi, yes, super, ang dikit.
Sa Daiso ba to?
May, meron ata sa Dyson yan eh, hindi ko alam.
Hindi. Daiso, Daiso eighty-eight.
Basta mga Japan, Japan store.
Mga Japan store R eighty-eight, Japan eighty-eight. For only eighty-eight pesos.
So, uy, hindi eighty-eight yan!
Ay, magkano ba? Mga two hundred?
Hindi naman. Oo, ata, hindi ko alam. Basta wala pa siyang one hundred.
Mga ganito yung alam ko din.
Hindi ko alam kung mas mura pa sa eighty-eight eh.
Oo, eighty.
Parang one sixty dalawa. <laughs>
<laughs>
Bobo. Sorry.
Okay.
Guys, kapag napatagal ng tuyo, huwag niyong bubugahan sa mukha yung ano ha, mini-makeupan nyo kasi baka mategi.
Mm-mm. Maloka. <laughs> No, no.
<laughs> Di Ma'am Ship.
Totoo, wag pong buga ng buga.
Antay lang. Open. Pa-open natin. Antay natin matuyo. Baka ano, mategi ba?
Mm-mm.
Nakakahiya.
Wag po nating inihipan yung mga client natin.
Down. Down. Baka ikaw wala ng career yon. Diba? Taray naman ang power bank. Peng.
Maliit. <laughs> Uy, pwede yan tatlong araw nung hindi nalolobat yan.
Hollow blocks ba yan?
<laughs> Hindi. Pang, pang self-defense lang <laughs> siya. Hindi, twenty-four thousand to. Ang tagal niya, ang tagal niya ha. Umaabot siya ng dalawa to three days pa siya.
Ang mahal naman yan?
Hindi, eight hundred pesos lang to.
Ah, M M H!
Oo, yung M M H niya.
Puta, kala ko, pe, nagulat, nagulat ako sa twenty-four thousand ba?
twenty thousand lang pala to. M M H.
<laughs> Nagpapatay ako na lagi sa aircon.
In fairness, nakaka-apekto siya ng ganyan ng back. Ayan. Kung di Alex Gonzaga, Tony, ako nga pala yung nawawalang ano, Gonzaga sister.
Okay. <laughs> May nawawala ba?
<laughs> Kumokopya. <laughs> Parang hindi, nag, nag, naglakwatsa lang.
Naglakwat siya. Okay, next guys. Ito, magko-contour na tayo. I'm gonna use Kryolan. Actually, this is Cake Makeup, pero ginagamit ko siyang, ano, contour.
Kaya, parang ano yan? Parang foundation.
Oo daw, unang ma ma mga G G tema.
Pero maganda siyang i-contour.
Guys, this is super nice eyeliner from Planet Serrano.
Ano yan?
Super mura lang. Pero, sa lahat na, na lahat na nagamit kong graphic liner, nasatisfied talaga ako.
Hindi na yun. Magkano lang? Magkano yan?
two hundred forty pesos. Eh, nakita mo ako.
Kung gusto niyo po ng mga kalabebeng pangmalakasan na umaabot po hanggang loob ng mata natin.
Ano, two hundred? Ay, one eighty po. Yung Proloton, two hundred.
<laughs> Ayan po, ito po siya, Kaminomoto.
Sige, take isa.
Ito ang Baby Plus, mga Minoxidil.
<laughs> Smile.
Ano yung blush on na yan?
Ito blush na to guys. Actually, formulation ko to.
Ah, meron kayo pala mga ano.
Yes. Pero hindi ko pa ina-out eh. Pero ginagamit ko siya.
Ah, tinitingnan mo pala.
Oo, tinatrial ko pala. Mga ano na, mga three months na siyang ginagamit.
Ito na lang ilang beses ka magpatulog sa isang
Pero ang problema ko lang, mas bet mo yung ganito.
Bet ko yung ano, yung hindi masyadong ano.
Shutok, shutok.
Oo, yung parang talagang loti-loti agad.
Ano yung loti-loti?
Parang ano ni Sarah, ang munting prinsesa.
Ano yun? Hindi ko gets.
Yung Loti, yung cartoon sa may Beauty
Ayun! <laughs> Hindi ko na gets. Ito lang tayo guys. Titignan ko lang yung eyes.
Anong ano yan? Ay, yung Maybelline.
Siyempre, pag magdodraw ka, iwan mo siya lahat.
Super nice to guys. Yung The Hyper Curl
I-ano mo lahat ng ibabaw,
Maybelline.
Maybelline.
tanggalin mo hanggang tapos pinaka-push mo siya. Hanggang sa mawala na talaga siya ng ano sa loob. Kasi
Promote mo na yung contact lens.
Meron din akong contact lens dito ha, for only three hundred fifty. Ang napili nating contact lens, ayan. Hindi nakikita.
Gray.
Ay! Ayaw.
Ayun na.
Ayan. Mini Kwanusa. Polygel extension. <laughs> Oy, simula ano, three weeks na to, hindi pa natatanggal. Extension for only ano lang.
Pro na.
one three. Ayan, ano yan?
Mm-mm.
Ang ganda.
This is for Makeup Forever. This is one of... Ay!
<laughs>
My favorite product.
Uy, may ginagawa daw dyan na pag nabasag na.
Pro... Pro Light Infusion. Ayan. So, lipstick tayo first. This is MAC. Nabura na siya. Retro matte pala.
Retro matte. Ang ganda.
Oh my God, manikang buhay na po siya.
In fairness, in Fairview.
In Fairview.
<laughs> In Fairview, Quezon City.
In Fairview yung malapit. In Fairview yung malapit sa ano, Commonwealth.
Ito pang curl na to.
Yeah.
Sa ano kay Swesh bumibili ng ganito?
Sush, me.
Parehas tayo. So, ano? Su Sush ba yun?
Sush.
Di ba Swesh?
Hindi sa Swesh.
Sush pala yun. Sushmita Sen or si Sue Ramirez. <laughs>
Ay, ang dami ko.
Sino tong batang babae na to? Oh my gosh! Kumaway ka muna dito sa vlog ko. Ay, nagpahiram ng gown sa'yo, nasasabihin mo.
Ano ba?
Siya.
Nanalo ka ba?
Salamat.
May mga naka-extension sila. Ay! Ba't mga nakaganyan?
Binabati ko nga po pala ang Ninang Jeremy ko.
So, thank you so much, Kevin. And siya po pala yung nag-sponsor ng ano, <laughs> ng gown dun sa bata.
Ayan. Barbie na siya. Hanggang.
And kung gusto niyo po magpa-schedule po ng appointment, yes, P M nyo lang po siya. Ito po yung Facebook account niya. Yan. So, don't forget to like and subscribe my channel para po sa mga susunod pong video. And hit nyo lang po yung bell notification para updated po kayo sa mga bago nating video. Bye, girls! Ay, bye, guys! <laughs> Thank you!
Pag, pag mababay ka na, nagkamali ko.
Ganon, walang edit-edit. Diba? Ang ganda ng
<laughs>